Okay.
Ano gid ang plano mo? Ano gusto mo ako patyan? Ano ang sala ko kanimo andut patyan mo ako? Sabat!
Kay gusto mo ko palinun.
Gusto tikaw palinun. Ginapahalin tikaw, hindi ko gusto magbalik ikaw kay Divine. Andut nga gusto mo ko patyan? Anong gusto mo? Ikaw patyan ko? Sabat kaw. Ano gusto mo?
Ikaw una ko nga patyon.
Ako gusto mo patyan?
Okay.
Spiritual sa spiritual. Makapangyarihan sa masamang espiritu, kung sino man ang mga espiritu sa Bugtaw.
Mangkot lang ko kanimo, ano, andut nga nagbalik kaw kanakun?
Hambal ko ba kanimo? Indi mo tana pagbal-an nga nakun. Ginpalin mo ko.
Ti ano gid ang ano ay bukut man ti sayod tana tong ginhambal ko nga gusto ko takun tana nga mahalin si Divine dyan kanimo. Kung naghalin, ginhalinan mo si Divine, wara pa?
Ginhalinan run.
O, ginhalinan mo. Ti andut nga gabalik ikaw kanakun?
Indi ko tana gusto nga buy-an.
Indi mo tana gusto buy-an. Ang pamangkot ko, makasarang ikaw kanakun pag ginusto ko?
Kay patyun ko pa ikaw.
Patyun mo pa ako? Kung patyun mo ako, sige. Anong masarangan mo mahimo nga ipatyun mo ako? Di ka makahalin dyan, ha? Indi ka makahalin dyan. Ano gid ang plano mo? Ano gid gusto mo ako ipatyun? Ano ang sala ko kanimo, andut patyun mo ako? Sabat!
Kay gusto mo ko pahalinun.
Gusto tikaw pahalinun. Ginapahalin tikaw, indi ko gusto magbalik ikaw kay Divine. Andut nga gusto mo ko patyun? Anong gusto mo? Ikaw patyun ko? Sabat kaw. Anong gusto mo?
Ikaw una ko patyun.
Ako gusto mo patyun? Gusto mo, patyun tikaw. Ako mapatay kanimo. Tunawun tikaw para indi ikaw kabalik-balik kay Divine. Basta kanakun indi ikaw kabalik-balik. Sabat!
Patyun tikaw anay.
Patyun mo ako? Okay. Kung amo ra gusto, patyun mo ako. Ako mapatay kanimo. Gusto mo? Ama ko sa espiritual, sa ngalan ni Tresmundo Hilario, inuutusan ko ang espiritual.
Init!
Ano?
Nabalos pa ako kanimo.
Nabalos ka pa kanakun? Ama ko, ibigay sa akin ang buong kalakasan.
Ano? Mahalin run ikaw rugya, ha? Indi ka magbalik-balik kanakun para indi tikaw patyun. Sangka tawag ko, tunawun tikaw, patyun tikaw. Intindihan mo ako?
Balikan tikaw, Pa.
Balikan mo pa gid ako?
Bungol ka gid, Ma.
Ginatawag ko! Ya, katapusan mo run dya, ha? Ginatawag ko! Ang apat na kanto kang kalibutan. Bantay ng Ama, Black Spirit. Jonay, ang Ama at ako ay iisa sa espiritual immortal.
Ito na.
Kapte, lusawun ko dya. Patyon ko lamang dya. Espiritual na. Patay run.
Man.
Dag-un mo pa ko, ah. Ama ko, ibalik ang buong katauhan ni Divine sa kanyang katawan. Spiritual sa spiritual, immortal sa immortal. Ang Ama at ako ay isa sa spiritual immortal. Bugtaw. Tindog.
Patay man ko. Uy, baka dyan pa, tinablog na ako.
Kung ano pa, na, tubig dya.
Tama na, Pa?
Taw-i kuno tubig.
Kaya na, ano, katubig, galingin ulo na kayo.
Bato ka pa.
Ay, diin run tubig, minute mo.